Ang pangalan mo?
Hindi lang.
Angelo?
Hindi lang.
Taga saan ka ba?
Diyan lang, man.
Ha? Diyan?
Oo, sa Ilaya.
Malaya.
Oo.
Nandiyan yung mga kapatid mo?
Ha?
Mga kapatid?
Alay.
Diyan?
Oo.
Ilan kayo kapatid?
Apat.
Apat?
May asawa na ang dalawang babae na kapatid ko.
Then ikaw?
Ako ang panganay eh.
Ay, ikaw panganay.
Oo. Sumunod na ang aking isa.
Ah.
Babae.
Ah.
Sumunod din ang aking isa. Babae.
Ilan ang babae tapos?
Dalawang lalaki, dalawang babae rin kami.
Ah, dalawa. Apat kayo.
Oo.
Oh, may trabaho ka wala?
Wala.
Mga kapatid mo, ano mga trabaho?
Hindi ko lang alam. At wala kang pinag-aralan eh.
Ah. Yung mga magulang mo, anong trabaho?
Ang aking ama, naglalagari yun.
Lalagari, karpintero. Yung mama mo?
Nasa bahay, alaga nga nga, may pamangkin ko na.
Meron ka ng pamangkin mo.
Bata pa yun eh.
Hindi ka pumapasok ng mga extra-extra trabaho dyan. Yung ano, yung mga trabaho sa bigasan, sa mga ano, sa mga
Wala akong trabaho. Ang trabaho ko lang eh.
Kaya,
Yung nag-abang akong galing palengke, na mabigat ang dala, bubuhatin ko, di para nga magkapera ako, nasa isip ko rin.
ah, oo, oh, tama din yun. O pero yung mga ano, yung tuktok ta, yung mga ano, yung mga ano, finance. Eh,
Pwede nga ba rin yan?
oh, bigyan kita. Hmm. Taon ka na?
Ay, taon na ng bariya.
Ah, hindi na pare, ilang taon ka na?
30 na ako.
30 na. Tapos no, bibigyan kita ng pera. Ito, merienda.
Hindi na.
Kumain ka na.
At ako eh, papunta pa lang doon eh.
Ha?
Para madagdagan niya, nasa isip ko rin.
Ah, ay, ibig sabihin, nakahingi ka na doon sa mga iba. Hindi pa.
Naka, hindi pa.
Ngayon pa lang.
Oo.
Hmm. Gusto mo ka, merienda? Try.
Ayoko nga, hindi sa iba na lang ako kung alalukin din ako ng ibang tao.
Bibigyan ka rin kita pera.
Ha?
Bibigyan kita pera. Gusto mo, libre. Libre naman.
Pero,
Kumain ka na baga?
may alas 3 na, hindi merinda nga yun.
Oo nga. Anong gusto mo ng cereal dyan?
Wala.
Ha?
Wala.
Ito, bigyan mo nga sa drinks na.
Sa mga anong merinda dyan. Tama. Oh, bigyan kita pera. Ate! Bigyan mo si ate na ako yan ng ano, soft drinks, Mountain Dew, saka ano sira gusto mo?
Ay, kahit hindi nagsira, yung malamig lamang, oh.
Isang yung malamig te. Mountain Dew.
Huwag ka naman magalit nga sa bibig ko nga rin. Hindi naman ako nagnanakaw nga.
Tama, tama yan. Share, share. Yan. Kaya ka tayo. Mabibigyan na.
Mate, hindi mo magbabayad ko.
Tapos, ano gusto mo sila dyan?
Ah, wala na. Ano lamang. Malamig na ang gusto ko.
Ano yung gusto mo?
Oo.
Hmm. Ano pala mo ulit?
Angelo Pesquera.
Angelo?
Hmm.
Hmm. Dito na tayo, kwentuhan muna tayo dito na. <clears throat> Ano oras ka umuwi pag umuwi ka sa inyo?
No? Eh kung magkano man ang kinita ko na agad din.
Ah.
Hindi naman ako nagnanakaw.
Oo, tama, tama.
At hindi naman ako makukulong. Sa isip ko lang yun.
Tama. Hmm. Basta marangal na to.
Oo.
Tapos, ito, kumain tayo. Kung gusto mo kumain ka, kain.
Hindi na.
Libre lang.
Ito na lang.
Ano? Ayan, yung naglalako ng ice cream. Gusto mo ng ice cream?
Ay, ito na, malamig na. <laughs>
Gusto mo mga ano, yung mga quick quick, mga kikiam, mahilig ka ng gano'n.
Sa amin na lang ako bibili.
Ah, marami doon?
Hmm.
Hmm. Tama no? Apat. Saan? Ito. Saan ba ka pupunta pagkatapos nito?
Didiretso ako diyan sa Silangan.
Doon sa Banay-Banay? Sa bayan mismo, punta ka doon?
Hmm. Hindi naman nga ako nagnanakaw ah.
Oo, tama.
Oh, hindi naman talagang biro eh.
Oh, yan. Ah, oo.
Parang ako eh.
Oo.
Parang makahawak nga lang ng ano, ng papel na.
Pera, barya. Oo.
<laughs> Masaya nga lamang ako.
Tama nga. Nung bata ka pa, wala ka napasukan sa ibang trabaho. Nung bata ka pa, nung mga edad ka na mga 20, 18, ah, wala kang nabalak na pasukan.
Wala sa gayon.
Marami na naka-hiring ah. Pasukan ang trabaho ah.
Eh, PIP mga ano yun. Hindi ka, yung mga kapatid mo, ano mga trabaho din? Wala din. O meron?
Wala. Ang dalawang babae.
Ano?
Wala din diyan ang isang babae kapatid ko.
Nasaan sila?
Dito ang nga umuwi sa akin laging asawa.
Ah, sa mga asawa nila.
Hindi naman, pero ang inyo kong ito.
Oo. Hindi ka nagpatulong sa mga kapatid mo nga ano, hanapan ka ng trabaho.
Kataw, tirik nga mata ko. Basta ako'y nagkakaano lamang.
Sa mga ano, mga construction. Kaya yung mga gumagawa ng mga bahay.
Pero pagbubuhat, eh, talagang sigurado rin naman ako.
Oo. Nakakatawan mo naman, malaki katawan mo, malakas ka naman, di ba? No?
Oo.
Ano yung nakaipit dito? Pera yan.
Barya.
Ah, barya. Ilan yung barya mo dyan?
Hindi, 30.
30, ang malaki. Madoble natin yan.
Ikaw.
Doble natin yan. Mm-hmm. Bibigyan kita ng pera, ano masasabi mo?
Hindi, maraming salamat sa mga kaulit again.
Ano masasabi kapag dito? Sabihin mo. Sabihin mo.
Talaga nga eh, ano lamang, hindi naman nagnanakaw eh.
Ano mas...
Masaya lang din ako. Thank you.
Bibigyan kita ng pera, ha?
Oo.
Bibigyan ko yung si... Ano pangalan ulit?
Angelo M. Esguerra.
Angelo, bibigyan ko siya. Lumapit sa akin. Nanghingi ng barya. Kaya ngayon, bibigyan ko siya ng 70 pesos. O, ano ngayon, kuya, bibigyan kita ng ano, pera. O, papel. May papel ka na, tatanggap.
Hindi, sir.
Ah.
Eh, 100 pesos. Kasama na ito.
Oo, sabihin mo dito.
Ito.
Ano masasabi mo?
Thank you. Maraming salamat sa mga kaulit again. <laughs>
Ah, yan.
Pagka nagkita,
Iikot mo na. Ah.
pagka nagkita again.
Sabihin mo ulit.
So, subscribe, ako yung garto eh. Sus na yan, binigay mo.
Ah, pakita mo, pakita mo. Oh.
Magkano ka nga ito? Na ako nga. <laughs> Gusto ko lang ibigay yun na.
Mm.
Thank you.
Bye-bye ka dito, bye-bye.
Bye-bye.
Thank you, kapakoivlog.
Bye-bye. I love you. <laughs>
Sige.
Hindi na ako.
Sige, sige.
Masaya lang ako.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Oh, ganito. <laughs>
Dito tayo, tayo dyan. Tabi tayo.
Bye na.